Sorry ka kay sa kapatid mo.
Sorry.
Sorry saan?
Sa lahat ng ginawa ko sa'yo.
Hmm.
Mm, Tigas kasi ulo mo.
Huwag na kayo mag-aaway, ha? Kung may ayaw kayo sa isa't isa, kung hindi nyo gusto magka- mag-away kayo, maghiwalay kayo para hindi kayo nag-aaway, no?
Hmm.
Kung may pangit kayong nakikita sa sarili nyo, o, oh, kunyari may kasalanan si ate, sabihin mo kay Papa, ha? Kaso huwag aabot sa pananakit, ha?
Tapos na kayong kumain, Tay? Tay, naawa po ako sa anak niyo.
Hindi ko naman po siya tinuturan. Talagang gano'n sumagot pag kwan. Kagagawan din ng mga kapatid ng asawa ko. Kaya lumalaban po.
Hmm. Kung kukunin ko yung anak niyo,
Ay, hindi naman po ako papayag po. Kasi anak ko po yan, hindi ko ibibigay po sa inyo.
hindi, aayusin ko sana yung ugali niya.
Hindi po. Ayaw ko po malayo yung mga anak ko sa akin.
Hmm.
Kahit yun lang po, wag niyo po. Kung gusto niyo yung anak kong babae, yun lang kunin niyo. Pero yung anak ko lalaki, wag niyo.
Aayusin na daw po ni nanay si ate, yung anak niyo.
Hmm.
Hindi, gusto kong ituwid yung mali, Tay, doon.
Hindi, eh, pinagsasabihan ko po yung anak kong lalaki, kahit ano po ang sabi ko sa kanya.
Yeah.
Ba, hindi pa kita pinapaaral ba na, bakit ganun ka sumagot sa akin, kako?
Mm.
Eh, talaga wala, talaga lumalaban po sa akin. Hindi ko maituwid yung anak ko lalaki.
Mm.
Pero sabi niya, gusto niyo po siyang kunin, hindi po ako papayag.
Yeah.
Dahil anak ko po yun. Kahit saan tayo pumunta po, hindi ako papayag po.
Mm. Kahit mga three months lang, Tay.
Ay, hindi. Ayaw din ng anak ko kahit anong pilit niyo, kahit kukunin niyo ko sakali, kahit tatlong araw lang.
Mm.
Oo, ayaw din po. Uh, ayaw mapalayo din po sa akin yung anak ko lalaki.
Mm. Tignan nyo, dahil hindi nyo sila tinatama, lumalaban ho sa inyo. Di ba sabi nyo, pinapakyo kayo ng anak nyo lalaki na yon?
Hindi, yung bunso ko yun. Yung bab- anak kong babae yun, yung bunso, hindi siya.
Mm.
Yung bunso ko. Halika dito na. Ah. Tinuturuan daw kita. Halika dito.
Kuya James, dito. Isama kita sa amin.
Kaya bunso, hindi ka naman papagalitan kakausapin ka. Halika. Sige na. Halika rito.
Na.
Sige na.
Sama muna kita doon sa amin.
Halika rito. Dito na.
Ayusin lang natin yung ano, yung mali.
Tama ba yung magmura ka?
Hindi po.
Hindi po.
Oh, ba't ka nagmumura?
Nakakabus lang po yung mm, kapatid.
Sige, ano yung kinabubwisit mo? Sabihin mo, itatama natin.
Nangangagat po. Pag di mo po aawayin.
Pero love mo yung ate mo, di ba? O, dapat pag-uusapan yung mali. Sasabihin mo kay papa mo. Huwag yung magsasabi ka ng ano, hindi maganda. Tsaka bawal yung ano, bawal magmura. Bawal lumaban sa mga nakakatanda sa'yo, mali yun. Ayaw ng ating Diyos yun. Maling, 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 mali na lalaban ka sa mga magulang mo at kapatid mo. Kung may mali, may gusto kang itama, sabihin mo, o ate, mali yan, tatay, nanay, mali yan. Huwag na magmumura ha. Pagka nagmura ka pa, sasama kita doon sa amin. Ipipilit ko kay papa mo, kay nanay mo. Kasi mapapahamak ka. Pag lumaki kang ganyan, lumalaban kay papa mo, kay mama mo, sa mga kapatid mo, mapapahamak ka. At ayaw kong mangyari yun sa'yo. Masama yung lumaban ka sa mga magulang mo, kapatid mo. Kung mali yung ate mo, sabihin mo, ate mali yan, hindi tamang gawin yan.
Kahit po sabihin ko po yun, ayaw niya po makinig.
Kahit sabihin niyo, wala, wala, wala ka nang pakialam sa akin.
Hayaan mo na, isumbong mo kay papa mo.
Hindi naman kami pinapakialaman. Huwag mo na akong kunin na. Eh, ganun din ang sabi ng mama, na huwag niyo na kami pakialaman, ana.
Hmm.
Kahit anong gawin ko, ana.
Hmm.
Nung anak kong babae, di, hindi ko na sila pakialaman.
Ah, tay, huwag nang konsintihin siya ha.
Mm-hmm.
Kasi mapapahamak po siya. Ikakapahamak niyo din.
Mm-hmm.
Malaking responsibilidad po yun sa atin bilang magulang na mapalaki silang tama.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero alam na nating mali, itama na ho natin tayo ha. Kasi mapapahamak siya. Gusto niyo mapahamak yung anak niyo paglaki.
Hindi po.
Oh. Ah, James, mapapahamak ka pagka hindi ka sumunod sa tama. Okay?
Hindi mo bato.
Sabagay tay, hindi, hindi ako yung makakapagpabago sa inyo, si God.
Oo.
Lagi niyong hingin kay God yung gabay niya sa inyo, sa mga anak niyo, sa asawa niyo.
Ba't ganyan ka?
Mm. Tignan mo si mama mo.
Ba't ganyan ka? Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka nagsasabi ng masama? Di ba? Ha? Oh, ba't di mo ako sinusunod? Hmm. Di ba sabi ko sa'yo, lagat ng sinasabi, kailangan tama? O bakit nang ayoko ng kasinungalingan, di ba? Lagi ko sinasabi sa'yo yun, di ba? Kahit na hindi kita kasama, di ba? Ba't puro mura ang naririnig ko ngayon sa'yo?
Mm.
Hmm. Ang ate, ate yun. Ka- kung ano yung ginawa ng ate sa'yo, sabihin mo na maayos, huwag mo gaganunin. Huwag mo mumurahin. Di ba? Di ba, anak? O, nagsasalita ka, huwag kang tumatango, mababali yung leeg natin. Saan mo man yung pinapasok yung sinasabi ni mama? Hmm? Ilang ulit kong binagbibili ng kita, huwag ka lalaban sa matanda sa'yo. Naririnig, sinasabi, pumapakyo ko pa doon kay papa mo. Ginagawa mo yon? Yung totoo. Papa mo yun, di ba? Oh. Siya yung kasama mo, di ba? O, bakit minumura mo papa mo? Hmm. Ba't mo minumura papa mo? Huwag mo minumura papa mo, ha? Kung hindi sa papa mo, wala ka dito, ha?
Mm.
Ha? Papa yun, no? Pag may mali yung papa, sabihin mo, papa, ganyan, ganito, ha? Pero pag alam mo, anak, mali ka, alam mo naman sinabi ko sa'yo, pag mali kayo, huwag kayong lalaban. Pag may nagawa ang papa nyo na alam nyo nasa tama, mangangatwiran ka pero huwag mo mumurahin yung papa. Naintindihan mo ako, ha?
Mm.
Papa, wala man akong ginawang ganito, bakit mo po ako ginaganyan? Ganito lang yun, anak, ha? Hmm? Huwag magmumura. Walang may dudulot na maganda sa'yo yun. Intindihan mo ako? Alam mo, anak, pag yung bata pala mura, hindi ka gugustuhin ng mga tao. Pag pangit ang ugali mo. Gusto mong inaayawan ka ng tao? Ayaw mo. O baguhin mo ugali mo, ha? Anak, love ka ni mama, no? Hmm, talaga bang hindi ka binibigyan ng pera ni ate? Yung five hundred na binigay ko, binigay ba sa'yo? Yung umuwi si ate dito? Hindi ka binigyan? O pagkagalit ako si ate, bibigyan na kita pag may pera si mama, no? Hindi pa sumahod si mama, eh. No? Hindi pa sumahod si mama, eh. Tuwing Sabado yung sahod ni mama, eh. Hmm, tumingin.
Kada Sabado po pinapadala niyo siya.
Basta po, minsan po kasi nadidelay yung sahod namin, ipapasok po sa A T M na rider yung pera.
Mm.
Uh, Saturday, mga Sunday or Monday na po nila pinapasweldo sa amin.
Mm.
Ganun na po yung pagsweldo. Tapos pag basta po may pera, binibigyan ko naman po sila. Pero pag kulang po talaga, wala.
Mm.
Sinasabi ko naman po sa kanila, basta may pera, bibigyan ko kayo. Pag sinabi po ng anak ko, mama, kailangan ko ng pera. Saglit lang anak, gagawa muna ako paraan.
Ate, mag-usap, mag-usap kayo ni James.
Ate, kayo mag-aaway ng ate, ha? Nak, nak nanay lang nakakakita sa'yo, ha?
Pag-usapin niyo po yung dalawa. Oh. Ano?
Mag-usap kayo. Huwag kayo nags- magkapatid kayo. Huwag kayo nag-aano na samaan ng loob. Huwag kayo nag-aaway. Magkapatid kayo, eh. Pag may ayaw,
Sabihin niyo po ano pong mali.
Ate, ikaw ang nakakatanda, ikaw umiintindi sa kapatid mo. Yung mali niya ituturo mo. Hindi yung ikaw pa ang unang-unang mga ano sa kapatid mo. Pag mali na yung sinasabi ng kapatid mo, papangaralan mo siya.
Hmm.
Dahil ikaw yung nakakatanda. At ikaw naman, dahil ikaw, pangalawa ka, no, kuya, kuya ka na rin eh. Pag alam mong mali ka, anak, huwag ka mangangat yung magsasalita kay ate ng pangit. Ate yun. Ngayon, pag mali yung ginagawa ni ate mo sa'yo, sumbong mo, huwag kang lalaban.
Hmm.
Sumbong mo kay papa, sumbong mo sa akin. Pero yung lalaban ka, mumurahin mo ang ate mo yun. Kahit naman ate mo, mabawal ang mumura.
Hmm.
Ate mo yan, mumurahin mo. Mali yun, anak. Tapos yung pinapakita mo kanina doon. Tama ba yun? Didilaan mo yung ate mo, sigaw-sigawan mo. Mali yun, anak. Sa akin ka na lang. Sa akin ka na lang.
Hmm?
Ayaw niya po sa akin. Kanino? Sa kay papa ka.
Ano, ang papa ko mo pa eh.
Ay, huwag mo sasabihin yun. Salbahe, bad yun, anak. Bad yun.
Hmm, bakit?
Hindi solusyon yun. Kay Kuya TechRam ka na lang para maganda.
Hmm.
Hmm.
May laman yata siya bukas.
Huwag ka na salbahin ganun, anak.
Kaiyak.
O, kuya daw, oh.
Oh, sino dapat mag-sorry sa dalawa?
Parehas kayong magsorry sa
Oh.
Mag-sorry kayo dyan.
isa't isa. Bata man o matanda, parehas kayong magsorry, anak. Kung may mali si ate, magsusorry siya sa'yo. May mali ka rin, anak, magsorry ka kay ate.
Kasi dapat patawaran 'to.
Oo, kasi wag inak yung sama ng loob, pag kinikimkim mo yan, masakit dito.
Hmm.
Kailangan nagmamahalan kayo, hindi yung ganyan. Magkapatid kayo eh.
Tama.
Dali na. Ate, magsorry sa kapatid.
Hmm.
Sorry.
Sorry.
Ay, magtinginan kayo. Magsorry kayo sa bawat isa. Magyakapan kayo. Magkapatid kayo, anak.
Hmm.
Ayoko kayo nag-aaway. Sige na. Ate, ikaw nakakatanda, magpakumbaba ka sa kapatid mo. Kahit na ikaw nakakatanda. Sorry ka kay, sa kapatid mo.
Sorry.
Sorry saan?
Sa lahat ng ginawa ko sa'yo.
Hmm.
Ang tigas kasi ulo mo.
Huwag na kayo mag-aaway, ha? Kung may ayaw kayo sa isa't isa, kung hindi nyo gusto magka- mag-away kayo, maghiwalay kayo para hindi kayo nag-aaway, no?
Hmm.
Kung may pangit kayong nakikita sa sarili nyo, o, oh, kunyari may kasalanan si ate, sabihin mo kay papa, ha? Kaso wag aabot sa pananakit, ha?
Yung nanay kanina pa umiiyak, hindi na nahinto yung iyak.
Ah, ya, mag-sorry ka kay ate. Kay ate.
Sorry.
Oh, bakit ka nagsusorry kay ate? Dahil saan?
Nagawa ko.
Hmm, sa mga nagawa mo?
Kasalanan.
Hmm, nakatingin dapat kay ate. Ang nagsusorry kasi nakatingin. Kasi parang yung pagsusorry mo, wala naman sa puso mo. Anak, sorry kay ate. Tingin kay ate. Sorry ate.
Tignan mo sa mata si
Tingin
Sorry ate.
ate.
mo si ate, umiiyak na si ate. Sorry ate.
Sorry ate.
Mga...
Ano nagawa ko?
Oh.
Hmm, kasalanan mo.
Yakap mo siya. Sa mga kasalanan ko, puro.
Yakap kayo.
Oh, yakap daw kayo. Sabi na kapatid.
Oh, yakap daw kayo.
Oh, yakap kayo, dali. Yakap kayo ni ate.
Hmm.
Nak, yakap kayo. Ag, ah. Uy. Oh, yakap mo daw si kuya. Oh.
Hmm.
<laughs> Sino, love mo sila?
Apa.
No, wag na kayo mag-aaway, anak ha. Nanak, tagalin niyo magpalamura, no? Wala may dudulot sa'yo na mura na mura, ha? Naktatandaan mo, hindi nakakatulong ang mag, nagmumura. Yung pangit na ugali, pangit din sa'yo kabata mo.
Hmm.
Alam mo yung mga salitang ganun. Pangit yun, ha? Ha, anak?
Tsaka ayaw ng ating Diyos yun.
Ayaw nang may taas yun, na.
Hmm.
Na? Ha? Tanggalin yung ugaling pangit, anak, ha? Hindi nakakabuti yun. Lalayuan ka ng tao pag pangit ang pinapakita mo. Naintindihan mo ako?
Hmm.
Oo. Yung mga sinasabi ng papasok dito, wag ilalabas dito, ha? Laging nandito lang, anak, ha? Ha? Kiss mo na si mama. Kiss na si mama. Hmm.
Hmm.
Ah, bye-bye. Ayun, hing. Iyak.
Hug niyo naman si mama niyo. Sige na, di nanay niyo deserve niyang hug.
Love mo si mama? Ah, dali. Yakap na si mama. Ah, tama na. Uy, Diyos ko, umiyak. Ah, tama.
Hmm.
Kaya umiiyak. Hindi naman namamatay si mama. Ah, tama. <laughs> Kasi yung ugali mo, babaguhin mo, ha? Ayoko na mar- maririnig yun, ha? Hmm? Huwag nagmumura, ha? Sabi ko sa inyo, bago nilalabas ng bibig, sampung beses pinag-iisipan.
Hmm.
Kasi ak- ilalabas sa bibig, pag-iisipan nyo kung nakakabuti ba o nakakasama.
Tama.
Ha? Opo. Opo, nak. Hmm, tama na. Makamukha ka nga <laughs> ng lolo mo. Hmm. Huwag mo nang awayin si ate, ha? Ate Bem, huwag mo nang away ang kapatid mo, ha? Huwag na kayong mag-aaway. Hindi naman nakakabuti yun, eh.
Hmm. Ang sumusunod sa mga gulang malalayo sa kapahamakan.
Pahamakan.
Oh, galing ni nanay. Sige Nay, sabihin mo ulit.
Ang sumusunod sa magulang, nalalayo sa kapahamakan. Nanak, sa, naririnig niya na ko?
<chuckles> Hindi, naisip lang ho niya yung mga na nagawa niya kanina, nahihiya lang siya.
<laughs> Isipin mabuti kung tama yun. Ulit-ulitin mo sa utok mo kung tama yung ginagawa, ha? Hmm? Huwag kakalimutan yung pinagbibilin ko. Pag may nagagawa, pag alam mong na, na ano na yung sarili mo, gusto mo na sumagot, aalalahanin mo lagi pinagbibilin ni mama, ha? No? Pero never never kang sasagot sa matanda sa'yo, no?
Ikaw?
Huwag mo nilalabanan ng papa mo, ha? Opo. Kay ate, ha? Kahit sinong matanda sa iyo. Tandaan.